Nandito tayo ngayon sa Lucban, Quezon, sa simbahan for today's video. Ayan, nakakita tayo ng magti-taping at titingnan natin mga lalabs, pakikita ko sa inyo. At saktong-sakto talaga at saktong-sakto ang ating dress. At sa'yo kayo ng mga attire dyan mga lalabs. At kakulay-kakulay ko talaga. O diba, nakakatuwa na para kami nag-usap. Char! Talaga namang, o diba? Ayan. At tuloy parang gusto ko makitaping sa kanila. Charot lang. Charot lang yung mga lalabs. Ayan, nakakatuwa rin naman talaga at nagkatugma pa ang aming damit, ang uniform nila sa pagtitaping. Ayan. Doon nga pala sa dulo ng mga lalabs, eh, bawal kang pumunta kaya inibubyo ko para makita nyo ang pagtitaping nila. Bawal na kasi doon ang tao kaya pinalalabas nila yung ibang tao. At syempre kasama tayo dyan, charot. Ayan. Tatanungin ko sana kung anong tinitaping nila. Ayan, eh kaso, di ba? Bawal doon pumunta, ganon. Charot lang yung mga lalabs, bawal talaga pumunta doon dahil nga makukuha sa camera. Ang nakatutok lang po sa camera dyan ay simbahan at yung mga gumaganap. Kaya pag po ganyan nag-shooting, ang mga dapat pag-shooting or ano bang ganap na pagtitaping or shooting dyan mga lalabs. Kaya kailangan dyan bawal ang palakad-lakad. Ganon ang nagtitaping, bawal pumasok na dyan po ang tao. At sinaraduhan na nga po dyan ang gate ng simbahan. At doon po sa kabilang gate ay sarado na rin ngayon. Ay tayo titingin at tayo baka tayo ay masaraduhan din, tayo lalabas na at marami pa tayong gagawin. Char! At ayan na nga mga lalabs, sumasayaw-sayaw sila. Parang gusto ko sumayaw. Parang gusto ko makisayaw dyan mga lalabs. Charot lang yan. Char! Talaga. Di ba gagawin nila? At ang gaganda ng mga attire nila syempre. At ayan, thank you for watching. Thank you so much. At lalabas na tayo mga lalabs at bawal na nga tayo dito. At may nagsabi na rin sa akin na bawal na po dito. Chart! Bye!